Hello guys, magandang gabi. So ayan, malapit na matapos yung ating solar setup. So guys, re-review na natin ulit. So ayan, nilagyan ko siya ng temporary breaker. Pero ito yung talaga yung breaker tripper niya. Ayan. Pag nag-overload, ito yung magti-trip. Ayan. Tapos dahil hapon na siya guys, 5:15 na. So yung voltahe na pumapasok is 8 volts na lang. So yung ilaw na ito, nakarekta sa solar yan. Ito, solar ito. Yan, yung ilaw na yan, sa solar yan. So tapos, yan. Ito na yung switch para sa ilaw namin na 12 volts. Yan. So patayin natin guys. So yan yung ilaw dito. Yan. Ito yung sa inverter. So yan guys. So yung voltahe niya is nasa 12. Tapos naka 40 AH na battery na tag dalawang piraso na 20 amperes. Tapos meron na rin siyang battery protector na breaker, push button. Ayan. So ayan. Tapos yung ilaw natin sa 12 volts. Ayan siya, maliwanag na. Ayan ang ilaw sa 12 volts. Tapos ang ilaw naman sa sala. Ayan. Okay. So yun yung load niya. Tapos meron din tayo para sa wifi. Ito yung sa wifi na gamit ngayon. Ayan yung wifi. Tapos yung solar natin guys is dalawa. Ayan. Nasa 60 watts saka isang 35 watts. Ayan, pinagsama ko silang dalawa guys. Ayan. So yan pa lang guys ang setup natin ngayon. So bukas magre-review tayo about dyan. Titest natin yung bagong load test natin sa battery. Thank you for watching.